Tapos na rin yung nakuha nating kahoy na krus ng Kalbaryo sa Mt. Banahaw. So ito yung disenyo. Kung mapapansin natin dyan, ito yung pinakabundok ng Mt. Banahaw. Sa tuktok niya yung krus na may nakaluhod na mga mandarasal. So ito ay ikinasa ko ng krus na sinukuan kung tawagin, ano. So kaya mga nakaluhod dyan mga yan. Ito naman ay ang pangalan ng ating Panginoong Kristo. So shield siya na may nakakasa na entry sa paligid. So pakrus din siya. Yan yung nasa likod ng shield. May krus din dito, may krus din sa ibabaw na pangalan ng ating Panginoong Kristo. Itong krus ng sinukuan, mainam to sa mga taong matitigas ang kalooban at doon din sa mga tao na may mga kagalit na hindi mapasuko. Maging sa negosyo, mainam din to, no? Sa madaling mga transaction. So ito mga lods ay available sa atin. Nagawa na. Yung kanyang sabitan naman ay 4 klabo. So yun, magandang kombinasyon yung naikasa natin dito sa kahoy ng krus na nakuha natin sa Mt. Banahaw. Ito yung krus ng Durungawan o sa Kalbaryo na tinatawag.